Laban na, panibagong araw, panibagong sopas. Magpapasopas nga kami ngayong araw dahil 100,000 followers na tayo. Yay! Congratulations! Maaga nga kaming gumising ni Elias para pumunta sa palengke. At dito nga sa tindahan ni Aling Emmy ng mga prutas at gulay ay bumili na kami ng mga sangkap sa sopas. Dito kasi ay kompleto na ang lahat ng gagamitin natin sa ating pasopas. At nang makauwi na nga kami sa bahay ay nagtulong-tulong na ang mga sisiw. Nagsimula na nga maggayat si Elias kasama namin si Pepo. At dito nga sa bandang baba ay inaasikaso ni Dugong ang kaldero. At ilang saglit pa nga lamang ay naluto na ang ating paboritong sopas. Siyempre, minsan-minsan na nga lang tayo magpapakain, dapat sarapan natin ito. So yung what's up mga kababayan, at nandito nga kami ngayon sa aming bahay at dahil 100,000 followers na tayo, ang Team Laban na ay minabuti namin na magkaroon ng feeding program dito po sa aming barangay. Ito po'y bilang pagbabalik na rin ng ganti sa inyo pong walang sawang pagsuporta at pagtangkilik sa Team Laban na. So ito po, napaka-espesyal ng sopas na ito dahil kami po ang nagluto nito. So yun, ingat and God bless. Laban na! Tinawag na nga ni Pepong ang mga batang naglalaro dito sa tapat ng aming bahay. Nakakatuwa lang isipin na parang kailan lang ay ilan pa lang ang aming followers. Pero ngayon ay nasa 100,000 na. At ang nakaka-proud doon, lahat yon ay mga Novo Ecijano. Kung kaya naman, idinaan namin sa simpleng feeding program ang aming pasasalamat. Bagamat malayo pa ang aming tatahaking paglalakbay, batid namin na malayo na rin ang aming narating. Iyan ang magsisilbi naming inspirasyon upang magpatuloy pa. Magpatuloy na maipakilala at maipagmalaki ang ating lalawigang Nueva Ecija. Kasabay ng aming mga panibagong tuklas sa mga panibagong araw, ang paghahatid sa inyo ng mga programang kayo ang tunay na makikinabang. Hindi po kami magsasawa na maipadama sa inyo na kami ay kasama nyo. Dahil ang tagumpay na aming nakakamtan, ang pagsuporta nyo rin ang siyang dahilan. Masayang masaya naman kami habang nag-iikot dito sa aming mahal na barangay. Dahil sa ganitong simpleng paraan ay nakakapaghatid tayo ng kasiyahan. Lalo na nga yung mga kabarangay natin na mahilig sa sopas. Ito nga yung sopas na lasang-lasa ang pagmamahal. Mula nung umpisa ay ginagawa na natin ito at hindi tayo titigil hanggat may dumarating na blessing. Ayan nga si Pepong at inabot na ang kasirolang inabot ng bata. Siyempre, no problem yan dahil malaki ang ating kaldero. <laughs> Hayaan nyo po't sisikapin namin na sa pagdating ng panahon, hindi lang sopas ang ating pagsasalu-saluhan. Pumunta na nga kami dito sa aming gym dahil alam namin na may meeting ang mga senior citizen. At dahil mahal na mahal ko nga ang mga lolo at lola, saktong-sakto ito ay para sa kanila. Ay, hindi talaga matutumbasan ng kahit na anong material at halaga ang sayang aming nararamdaman pag nangingiti si lolo at si lola. Dahil sa inyong ang patuloy na pagsuporta at pagtangkilik sa Team Laban na, asahan niyo po ang marami pang programa na aming ibabalik.
Sa inyo. Sabi nga nila, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Ito pong muli ang Team Laban na kasama si Elias, si Dugong at si Pepo na walang sawang nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik at pagsuporta. Magkita-kita po tayong muli sa aming mga susunod na video dahil kami ay nakatayong proud probinsyano at proud Novo Ecijano. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!